Pangunahing suliranin na inaharap ng ating bansa ngayon, talagang kailangan pa rin na mailatag natin ang isang sistema na kung saan ay malinis natin ang korupsyon sa ating bansa.
Tandaan po natin, hanggat may baha, may buwaya!
Oh my God!
Tinangay ng rumaragasang baha ang motoristang yan sa Barangay Mintal, Davao City.
Correspondent Brill Montalvo.
Umulan kaya binaha kagabi ang national highway na ito sa Barangay Tibungco sa Davao City. Traffic at may mga motorsiklong tumirik sa baha.
Di bababa sa tatlo ang nasawi ng anurin ng rumaragasang tubig sa Davao City.
Pagbaha dyan sa Davao, lalo na nitong uh, weekend. At makakausap natin sa linya ng telepono si Ednar Dayanghirang Junior Ednar, good morning. Ah. Si Danny Buenafe sa programang Kabayan.
Good morning, uh, Danny, at good morning sa lahat ng tagapakinig ng D Z M M. Nagkaroon ng pagbabaha sa Davao at thirteen, September thirteen, no? Uh, September fourteen as well.
Sabado. Okay.
Oh, pati nung September fourteen. Yung pagbabaha ngayon na, uh, Danny, is different from nung August nineteen, no? Yung August nineteen, it's really urban flooding. Ang ulan dito bumagsak sa mga urban areas.
Na nakasulat pa man din sa ating saligang batas, nakatungkulan po ng Estado, Ginoong Pangulo, na kailangan pong yung kapakanan po ng kanyang mamamayan ay kinakailangan unang-una sa listahan ng pamahalaan na dapat po nilang asikasuhin. Tama po ba yun, Ginoong Pangulo?
Tama po, naniniwala po tayo. Tama po.
Yun lamang po ang paraan kasi, hindi man siguro ganap, maaaring hindi po natin lahat maayos. Ngunit kailangan nating matukoy, kailangan nating makilala yung pasimuno, yung pinaka-mastermind po kung bakit, kung bakit naging ganito ang kinahinatnan po ng mga proyekto na dapat sana naging protection po ng ating mamamayan. Napansin po ba ninyo yung ganong direksyon na Ginoong Pangulo?
Opo, opo. Ako po'y uh, kasama po ninyo sa direksyon na yon sapagkat naniniwala po ako na dito sa pangyayaring ito, ay marami po talagang, ito po ito, sindikato po ito eh. At yung direksyon po ninyo ay eh, talagang malaman natin kung ano yung nangyaring sindikato.
Salamat po at sana po ay uh, yan din ang maging uh, direksyon natin. Wala po tayong sisinuhin kung saan makapunta, kung sino po ang uh, hahanapin uh, ng ebidensyang ituturo. Huwag po tayong uh, mangimi, huwag tayong matakot. Ituloy po natin sapagkat ito lang ang paraan. Makilala natin at sana sa lalong madaling panahon po sa pamamagitan ng ganitong pamamaraan ay maihinto na po, hindi man lahat. Ngunit sana yung karamihan po ng ganitong gawain, maihinto po para sa ganoon, makinabang naman po ang ating bansa. Sang-ayon po ba kayo sa ganoon, na Ginoong Pangulo?
Opo, sang-ayon, sang-ayon po tayo. Dapat na po talagang mabuwag yung mga yan. Opo.
Maraming salamat po, Ginoong uh, Pangulo. Maraming salamat, uh, Senator uh, Robin. At palagay ko, ay idol na rin kita ngayon.
<laughs> Salamat po. Salamat. Tandaan po natin, hanggat may baha, may buwaya. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Majority Leader.
Delikado pala, Mister President, pag may baha, talagang may buhaya.